Ayun na nga, kahapon nabasa ko po yung post ng GMA News sa Facebook na sabi nga po ay si Mr. Drew Arellano ay nag-undergo ng vasectomy. Hello everyone! Welcome back sa channel ko. Sa pagkakataong ito, tatalakayin ko po ang isang topic na hindi komportableng pag-usapan ng mga iba, ng mga kalalakihan. Ito po yung vasectomy. So, kung ang ilan po sa inyo ay kinokonsidera po itong procedure na to na gawin, isa po itong birth control method na ang lalaki ang siyang inooperahan. Okay po? Okay. Ito po, sana makapagbigay po ako ng mga information about vasectomy na pinagdaanan ni Sir Drew Arellano. So, ano nga ba yung vasectomy? Ito po ay isang operation. Surgical operation na kung saan, okay, ang isang lalaki ay nag-undergo po ng permanent birth control or hindi na siya pwedeng magkaanak. Okay, during vasectomy, ang vas deferens, yung tubo na dinadaanan po ng sperm, ay pinuputol, tinatalian, at siniselyuhan, kinocauterize. So dahil dito, yung sperm na galing sa testes ay hindi na po makakalangoy pa palabas. So, wala nang, hindi na po siya makakabuntis si Sir Drew Arellano kapag ka nung pinagdaanan niya po ito. So, wag po kayo mag-alala, ang vasectomy ay hindi makakaapekto po sa inyong pagkalalaki. Number 2, bakit kailangan ang vasectomy? So, sino-sino yung mga dapat na mag-undergo ng vasectomy? Okay? Bakit nagpapasya yung iba, yung mga, lalo na yung mga lalaki, na mag-undergo ng vasectomy? So, una sa lahat, ito po ay permanenteng birth control method. So, kung kayo ay bilang mag-asawa ay nagpasya na kayo na hindi na magkakaanak or ayaw nyo na na masundan dahil siguro marami na, 4, 5, 6, ganun na yung mga anak nyo. Isa pong paraan yung vasectomy bilang isang effective contraceptive method. Okay po? Na kung saan lalaki ang gumagawa. Kasi hindi lang puro babae ang dapat gumawa ng paraan, pati dapat yung lalaki. Po, lalo na kung hindi nyo na kayang tustusan yung pangangailangan ng inyong mga kasalukuyang mga anak, ang vasectomy po isang paraan para Makatulong po kayo para hindi na po kayo ulit magkaanak. Bakit pa nagpapasya yung mga kalalakihan na mag-undergo ng vasectomy? So, bukod sa ito ay permanenteng birth control method, ito po ay simple. Napakadali. Okay? Compared sa female sterilization, yung bilateral tubal ligation, mas simpleng operation or procedure ang vasectomy. At mas mabilis siya at mas konti yung mga complication na pwedeng mangyari. And number 3, responsibility. Dapat ang responsibilidad sa family planning ay hindi lang sa babae, kundi dapat tumutulong din ang lalaki na kayo po ay maplano yung inyong family, kung ilan yung magiging anak. So, isa po itong paraan na maitutulong ng lalaki para magkaroon po sila ng family planning na mag-asawa. Okay po? Ngayon, yung procedure, yung vasectomy mismo, yung ginagawa, pag-usapan muna natin. Ito po ay kadalasan ginagawa sa mga clinic ng doktor under local anesthesia or pwede rin sa mga OR. Ang procedure ay tumatagal lamang ng about 15 to 30 minutes. Ayun, mabilis lang. So, yun nga po, hihiwa, maglalagay sila ng anesthesia sa balat, hihiwa sila, and then hahanapin nila yung vas deferens, tatalian, puputulin, and then seselyuhan. Okay po, after ng procedure, sasabihan po kayo, sir, ng doktor, na kayo po ay dapat magpahinga ng ilang mga araw, iwasan niyo muna yung mga mabibigat na trabaho or yung pagbubuhat ng mabibigat hanggang sa gumaling na yung inyong operation, yung sugat. Napakahalaga na tandaan po natin na ang vasectomy ay hindi pang, yung resulta niya na hindi kayo magkakaanak ay hindi agad-agad. So, sasabihin po sa inyo ng doktor na gumamit muna kayo ng iba pang mga contraceptive, iba pang ang contraceptive method hanggang sa talagang sasabihin na ng doktor na wala ng sperm dun sa inyong semilya. So, kailangan nyo mag-undergo ng seminalysis ng 2 beses. Pagka sinabi na ng doktor na okay na, wala na, so safe na po kayo, na hindi na kayo makakabuntis. May panganib ba yung vasectomy? Yes. Hindi naman, lahat naman ng procedure ay may kaakibat na risk, okay? Ganon din po yung vasectomy. May mga ilang side effect na naitala na katulad ng pamamaga, kirot dun sa operation site at may infection, pero ito ay rare lamang. Okay po? So, napakahalaga na Kung talagang gusto niyo mag-undergo ng ganitong procedure, ay talagang nagpasya na kayo. Desidido na po kayo 100% na hindi na po kayo, ayaw niyo nang magkaanak in the future. Talagang kailangan niyo magpasya and kailangan makausap muna kayo ng doktor para maipaliwanag po nila sa inyo at makakatulong ito sa inyong pagpapasya. Okay? Tandaan po natin, may mga sabi ng iba, ang vasectomy ay reversible. Ibig sabihin na ikakabit na ibabalik ulit. So, yes, meron ding mga ganon, vasectomy reversal na tinatawag, pero hindi 100% talagang makakabuntis ulit kayo or gagana yung pagka kinabit ulit. So, at saka napakamahal nung ganong procedure, yung reversal. So, bago kayo mag-undergo, magpasya na magpa-vasectomy, talagang desidido na po kayo. Okay po? And, ayun nga po, ang vasectomy ay isang safe method, effective option para magkaroon kayo ng permanent birth control, okay? Matutulungan niyo yung asawa niyo, hindi, kasi mahirap din naman sa babae yung mag-take ng injectable, mag-take ng pills araw-araw, or mag-undergo ng mga iba pang mga birth control method, tas napakaraming side effect. So, napakalaking tulong din nito sa isang lalaki, lalo na kung napakarami ng anak, magpasya kayo na ganito ang gagawin po ninyo. And yung price po nito, alam ko around 25 to 50,000, pero depende pa rin po sa mga doktor na gagawa. And ayun nga po, salamat po sa panonood, and ayan, sana nakapagbigay po ako ng advice and some learnings tungkol sa vasectomy. And sana po, kung nakatulong po sa inyong video ito, please like, share, and subscribe po. And maraming maraming salamat po.